At kasama ko. Di, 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 atong.
Asa na?
Nadaanan namin kanina mga tol ba? Wala mang may-ari. Ninakaw <laughs> rin natin, no?
Salamat na dito na pala si
Mga tol. Mga tol. Kaya patuloy pa rin natin hinahanap si Johnny. Ito, kasama ko pa rin si, ano, si Tol ENORD. Ayan, si Tol ENORD. Grabe, grabe tol ba?
Ano?
Palagi na lang umuulan.
Oo, tol.
Ano tol? Grabe.
Mababasa naman tayo dito ulit, tol. Tol. Si mga lods nyo. Patuloy kami sa paghahanap kay Kuya Johnny, tol.
Ha?
Nagugutom ako, tol.
Oo nga eh. Hintay, hintay later.
Ilawon na lang nato. <laughs> Kilawon na nato ni tol.
So, may, may nadaanan kami doon mga, ano, mga mais mga tol. Kumuha lang kami kahit walang may-ari.
Kasi
Oh, hindi later. Okay, ron itong natin later kay ato nang sindihan ato ano asang bahon, asang bahon.
ito man wala nag-message sa mo si Brad dong.
Wala may signal no. May signal ron re. So yun mga tol, uh, siguro ito. Sobrang umaga pa kasi kasi anong oras? Alas singko.
Ano Kilawon ra nato ni tol.
So alas singko pa ng umaga mga tol. So ito yung nadaanan namin kanina. Mais. Unan ta na.
Lami man ni lami man ni kilawon tol.
Unan ta na. Dapat sa cellphone ako. Dito, dito, dito itong isa. Nadaanan namin.
Tamis man pod.
Nadaanan namin kanina mga tol ba? Sa ano, kaya wala mang may-ari. Nahulog ya po nakaw no.
Hmm.
Oh, ninakaw <laughs> rin natin no.
Okay lang.
Okay.
Naintindihan din dati yung mangyayari nito tol.
Oh. <laughs> Shout out to dia daw. <laughs>
Shout out tayo sa may-ari nito. Salamat.
Ano day?
Lami oy.
Ano eh? Hmm? Tamis no, tamis.
Hmm.
Grabe ko tuma na eh.
Ito mga tol.
Umuulan naman ay.
Ano talaga? Ah, sobrang gutom na talaga mga tol. Hmm? Hmm. Buti na may nadaanan kami kanina may mga mais. Wala kasi aming ano inod mga tol, wala kaming lighter.
Hmm.
Hindi kami makapag kahit ano, ano kay kung sa Tagalog kayo yung tugba?
Ihaw.
Hmm. Ah.
Wala kaming pangihaw nitong mais kaya hindi kami nakapagdala ng lighter. Okay na lang to. Okay na to, tol.
Okay na? Pangkuan lang sa kaola. Gutom ba?
Ngani.
Gutom niyo kaya? Kabit akong suka gani ay. Kuan purong tutubig.
Puro tubig. Sira mong taginom og tubig.
Yun kanina mga tol. Na nagsuka ako kanina. Ah, yung sinuka ko puro tubig mga tol. So, istoryahan natin sila bay kung tingala sila ba nga baka wala ay uh, ano lang tayo kapag upload.
Mm.
Mga tol, ah, hindi kami palagi naka-upload mga tol kasi ah, pinukusan talaga namin sa ano, paghanap kay Kuya Johnny. Nag-ano talaga kami na sana makita namin si Kuya Johnny mga tol. Yun talaga yung ano namin. Ano ka to? Hindi matao no.
Na kuro eh.
Hmm?
Murag na tao, padulong di.
Hmm. Nag-aalala, nag-aalala na kami ni ah, Tol Enord sa kay Kuya Johnny. Kaya ginawa namin, ah, hindi na kami nag hindi na kami masyado nakapag-video mga tol kasi yun nga. Ah,
Sinubukan naming chinachat si Kuya Johnny. Hindi pa rin naka-online.
ah,
Nasaan na kaya yung cellphone ni Kuya Johnny, no? Bakit hindi sila nag-upload?
Hmm.
Kadungog ka, tol?
Hmm?
Nga nag-istorya?
Hmm. Gani ang pagdala naghilaw ba?
Hmm.
Kung uban ba kung kung kuan ba? Ato nang tabit pero day.
Oh.
Nga sa nang lagi mo kana ko na. Mais.
Hmm.
Ano to? Kung tipero no? Kay maka kuan makaluwas na sa tuwa sa bukid oy.
Survival na tayo dito, tol.
Parang ganun na nga eh.
Sana bumalik na si Dudong. Makapagdala siya ng pagkain.
Sana nga, no?
Mm.
Kasi hindi na natin makontak si Brad Tol kasi walang signal.
Mm.
Maka-upload tayo itong video ron. Ito pag sa kuan nga na signal.
Mm.
So, sige lang. Uloy ang nagyapon tapon. No? Uloy ang nagyapon tapon ba?
Oh, kaluyan na tayo atong puhon, tol.
Nga kuan tag
Mm. Mm. Siguro, tol, pag makita na natin si Kuya Johnny, hindi na ako magbo-vlog.
Unsa man lang ka tol? Kita lang ang trabaho.
Hinahanap na lang tayo ng trabaho, tol.
Gani, kita lang trabaho sa ubos tol, sa pat uh, sa bayan ba. Hindi na ako yung hindi na ako yung makuha na ito nga trabaho ba.
Lisod kayo ni lisod kayo ni nga tay kwarta.
Yan no. Naglisod pa tagkauno na to ba. Bisa bahala na ko ganang gamay sweldo tol basta na eh, saktong kaon ba no?
Gani.
May kaon ba?
Sige lang kay ato pa ato pa ning tanawon og Kuya Johnny manggod.
Hindi po na to pwede, di po ta pwede mababa tol, di pa na to makita sa dyan tol. Kaya nabala ka na po ang asawa tol, sige nagpangita ba? Asawa niya ba?
Gani, luoy na kayo to sa iyang asawa.
Anak lagi. No?
Hmm.
Tara.
Haman ta.
Hinita tol.
Tara.
Ha? Hinita kay tara. Makakuan pa ta tol.
Nya, okay na, sulbad na ang kaon.
Okay lang siguro ni tol. Ano mag di man kayo sakit akong tiyan.
Napa may kuan dire, upat unya na pod ning kauno na to, gutom mo na pud ta.
Hmm. Pero na nato na tol.
Ha?
Pero na nato nang kuan na to.
Ato ray tipid-tipiron niya ang problema ni ang tagiya.
Yung tag-iya.
<laughs>
Sige lang. Sabot ang tag-iya, makita to sa video. No?
Hmm.
Ha? Hindi siguro pa to. Hindi magkuhan di, di pa pwede magbugay dito. Sige tol. Dahan-dahan na kami itong ino.
So yun mga lods, no.
Dito. Sabi. Ano? Para malibot na natin tong buong bundok ah.
Oo. Oo, pero babalik babalik muna kami sa dinadaanan namin dati.
Hanap pero wala tayong nakitang bakas. Hmm.
Baka may makasalubong kami na mga
Hunter.
tao. Baka may dala silang pagkain.
Hmm.
Ah, ihingi, ka, ihingi tayo, tol.
Hmm.
Hingi tayo ng tulong. Baka may...
Hmm.
Pero wala tayong nakikita bahay dito, tol, no?
Wala eh. Mais ra pud nga ko na pilar po to kapunuan di unom ra siguro kapunuan. Di hurot pa gid yung kuha. Pero wala po siguro tag-iya tuloy kay bukid po kayo eh.
Halangan niya. Nato tagiya, tol. O kaya, kuan ra to. Trap.
Ko dagit dagit sa langgam bang nang kuha sa langgam.
Bak, basin trap, trap to sa mga unggoy, tol.
Umana po no.
Hmm. Naman tayo mga kinanan ng unggoy dito.
No no mga hmm.
May gani wata na trap, tol. Ki, bahala, mahala ang tag-unggoy.
Tara.
Tara.
Ah. Dahan-dahan na kami pa ano nga tol no. Hindi dyan sa'yo ta daw.
Oh, sige.
Kakata na pa ba?
Pwede.
Sige signal. Kata signal.
Hmm.
Tama.
Tuyok ta dito, tol.
Ha?
Tuyok ta dito. Lisod ka gyud re.
Tuyo dito no?
Hmm.
Kamay. Sige. Labas ulit. Labas bayabas.
May bunga.
Ano lagi? Bukod.
Ay, patagi oh. Ito no. Bida man to. Bida tayo no.
Ano? Oh.
Bida no.
Hmm. Para tayong unggoy, tol. Puro na mga bungang kahoy ang kinakain natin, tol.
Ano gyud, diyan kita padlong ang ratag unggoy ba. Ay, sige ta kaog bunga sa kuan.
Gani.
Mga kahoy.
Oh.
No? So, bida tayo. Uy, ibig sini.
Uy, sino ka?
Dudong oh.
Ayo kay nara gid mo diri.
Uy.
Ganira ko nangita ninyo ba?
Dong.
Nakakaon na mo?
Rata na kayo ko kabantay bay.
Ha?
Ko kabantay ba? Patayan na to ato no kung may kalaban tong kuan ba.
Sabi na kong kinsay.
Mga bandido ba.
May gani kay nabot ko, tol.
Ha?
Ay, niabot ka.
Ya, ano ta mo ba?
Salamat kay nana ka kay naglisod mi si kamera duha ni Tol Riven.
Ha?
Diyan ako kitaan si Johnny bay.
Naglisod mi grabe pagka so ma matin, matindi yung mga kalaban na nasagupan namin ni Tol Riven.
Ano, kitaan ba?
Naka, naka, nakaon na mo?
Wala eh.
Okay, kaon kay mais dito bay kang ilaw pa gyud.
Okay.
Ha?
Hilaw nga mais ba?
Hilaw ang kaon.
Kaon na mo.
Grabe. Gani kay nakadala ko pagkaon diri pangaon no.
Ay salamat.
Ay ka na.
Ini kuan ba yun?
Na.
Ba? Ano bay? Baruya ba baruya?
Maruya.
Hmm?
Ngayon nagsilpo sa vid- sa video ba niya, na daw na, na daw diri location ba.
Ikaw, dugay pa ta mo baba.
Di nagkaon pa ko.
Ha?
Nagkaon pa ko.
Dugay pa ta mo. Kam.
Target na mo sa kaon na mo na kay mangita signal ba?
Hmm.
Kung makachat ni si mo ha. Na maka-upload pa mga video.
Signal.
Pasignal lang tami.
Oh. Hindi bitaw signal diri ba no? Mahina yung signal dito.
So yun mga lods, no. Salamat, nandito na pala si Brad Dudong.
Mm.
Brad Dudong P H. At buti na lang dinala kami ng maruya. Nagsusuka si Tol Ribin to.
Mm.
Puro tubig, to, puro tubig lang iniinom namin, bunga ng kahoy yung kinakain namin.
Ah. Yan ang pinakamahirap.
Mapag, baka mapagkamala na kami na unggoy.
Ah. Hindi pa yan kasi nakita yan sa itsura ninyo. May itsura naman kayo. Nandito lang nila nilagay si ano, yung ama ko ba? Yung tunay ama ko ba?
Hmm?
Yung tunay ama ko nandito.
Inuli?
Oo.
Ang unsa?
Yung tunay kong ama ba?
Papa nimo tinuod?
Mm. Hindi ko na nalaman kasi hindi niya sinabi sa akin na bagay matagal na kami nagsama pero hindi, hindi niya sinabi sa akin ba na siya pala yung ano, tunay na ama ko ba? Tinago niya. Para lang sa kaligtasan ba ng mga kapatid ko. Ngayon pa lang nabihag na siya. Ganyan niya sinabi ba?
Hmm. Sabi ang papa?
Mm.
Tol, dami ng mga bihag ng mga bandido, tol.
Hmm?
Marami na.
Bugnaw no?
Hmm, yan ang dugo mo.
Pati mga babae, tol. Binihag.
Nagkuan-kuan na tol ba?
Ang pinakaluwi na.
Nag nag ganito na, laway-laway na ba? Hapit na ba tanos.
Naglaway-laway na. Nagmolds na. Hmm?
Luwi na mo. Grabe sila mag ano kay hilom kay ba.
Mingaw kayo eh.
Diri mo sila mag-transaction sila diri wag mga wag magsamsamo. Kay mingaw mo kayo.
Hmm.
Lahon gid na ba.
Sige na ka na kuan ba? Sugatan nga kung si kuan ba palma. Nakasundalo ba?
Nga naman.
Gitabangan me to kay gitabangan man ko.
Hmm.
Gitabangan na mo.
Tabangan mo nanghid siya muli daw siya kay nanganak niya asawa.
Mauya mo.
Pero gisulod na tong sa kampo ni Timyong bay. Kay ta abot mo no.
Kaya abot.
Na tagulilong ra kalit.
Tagulilong.
Nakulba ito eh.
Duda gyud na mo no, murag jamming ra pud na to ah. Namuli siya.
Hmm.
Hmm, kalaban di ba?
Pero gitabangan man mo.
Pwede na mo pampatay man ang mga taon Timyong.
Patay man taon niyo.
Ay mo di ba? Minsan na. Sino kaya yun?
Kusog mang ulan bay.
Hmm.
Kusog ulan.
Yung pinakamahirap ba? Wala kang extra dala damit. Ayun pa.
Na yun basa yun ka. Sakas ko to.
Hmm?
Hindi payag ba ba?
Pwede.
Tago tago to do. Kung kuan to no.
Hmm.
Tingnan to kung nabi signal.
Hmm.
No.
Hmm.
Hmm. May nayo yung signal ba?
Ta.
Ha?
Bago mo, dong.
Oh.
Ano ito nga, ito na. Ay nakita ko yung na no. Ano to? Naman lang kami ng pagkain natin. Ano may ay ito ito to?
Hmm.
May paano? Sabi na ano Seryo ano?
Oh,
Ano ano sa tutumba.
Ano
Ngomong brato ko.
Hmm. Sisi ko ito kwarta.
Gani.
Ha?
Maluwas na nato si Tigani bay.
Di na tayo kita.
Ta.
Maluwas, maligtas na natin si Tigani at yung papa oh. Uwi talaga agad tayo. Baba tayo agad ba?
Oo. Kami kay maluwas lang nato na bay. Maluwas lang nato na misyon ron. Kita ni trabaho ni Inoy sa babae.
Hmm.
Ma'am na Koreano, kita ni trabaho, magkuno na magpuyo na eh. Tara, di na trabaho, wala na oh.
Ta.
Tara, tara.
Ito, tol, tol. Tol.
Ha?
Knife.
Ay, ang night mo.
Ay.
Kaya, kaya, ang lakas ng ano, ulan, kaya, kaya ito na kami sa kita, kaya kami ng signal.
Ito na ano, nakakabala tayo ano ko.
Ba, ano ko?
Hmm?
Kaya na no.
Ano ba?
Ang lakas ng ulan dong. No?
Oo.
Oh. Silang oh. Silang ka ba?
Grabe, lakas ng ulan, oh.
Ang ganda dun eh. Baka nandun ba, no? Alam ko na tago talaga yung kampo nila. Sobrang lawak ng ano.
So mga tol. Ah, ah, kumpleto na kami mga tol. Ay, tol, si Bradong at saka si ano.
Kompleto na kami. Sana, sana babalik pa si Palom Palma. Para pa tayo, para lalo tayo lumalakas.
Oh, para pa bumalik si Palma. Tsak, ma makakaya natin sila. Marami na tayo.
Oo.
Saka may kapangyarihan din si Palma.
Mm. Si mga los, no? Ayan si Tol Ruben, Brado.
Si Bradong.
Grabe yung lugar. Grabe yung tulog. Grabe yung lugar.
Nasa tuktok na pala, pala kami mga tol.
Tambay tadi ba niya? Turi-turi tadi makalit sa agi da ba?
Iya.
No.
Pwede.
Ay. Tambing-tambing mo sa kuan bay. Tambing-tambing mo to ba?
Ikaw, potong.
Kopong.
Ini.
Iring ba?
Ini.
Na, anak sila da, dito sila sa ugod sa kalsada.
Hmm.
Anak sila da, libreta. Kaya kita sila da, ta, da, ta sila kana tunga.
Hmm.
No. Bada man ta. Kanang kita na sila kanang pabada ta ba?
Ganun.
Liguro ra.